Malakas na hangin ang naramdaman sa Batanes sa pananalasa ng Bagyong Goring sa probinsya. Sa bayan ng Ivana, malalaking tipak na bato ang humarang sa Maydangab at Mabatoy Road. Agad naman itong isinara sa mga motorista. Sa Basco, Batanes naman, pinangunahan ng Basco Police Station ang pamamahagi ng food packs sa mga residenteng naapektuhan ng Super Typhoon Goring. Bawat barangay, hinatiran ng tulong gamit ang kanilang mobile food bank.
Mga food packs sa mga napili naming mga evacuees at saka halo na yon may mga yung mga naapektuhan ng ng Bagyong Goring po, sir.
Ayon sa Basco PNP, 23 individual ang nananatili pa sa evacuation center. Pero problema nila ang mabagal na koneksyon ng internet at signal sa telepono.
Talagang mahirap dito kasi naapektuhan yung internet connection. Pero may mga ilan din naman dito na makapag-access kasi may ano sila, yung tinatawag na Starlink kasi uso yan dito eh, mga Starlink. Pero yung other ano talaga, lalo na dito na bumalik na itong sa trabaho nila, wala talaga, hindi talaga nila magamit, talagang mahina at saka very poor talaga.
Nakabantay sa ngayon ang Office of Civil Defense sa mga pangangailangan ng mga Ivatan at pagtugon sa pinsalang iniwan ng bagyo sa probinsya.
Na as per the coordination with the PDRRMO Batanes, yung previous po, no, na dumaan na si Bagyong Goring ay yun nga po ay naitaas sa category ng Tropical Cyclone Wind Signal number 5 yung part po ng Batanes and sa may part po ng Cagayan at sa Cababuyan Island. So, sa naging epekto nito si Bagyong Goring sa Batanes ay wala naman po masyadong naging major damage. So as of now, ang naging major.
Sa ngayon, patuloy pang inaalam ang kabuang danyos na iniwan ng Bagyong Goring sa probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.